Kalahating milyong punla itinanim sa Pangasinan. Mahigit limandaang libong puno o mahigit five hundred thousand na puno na ang naitanim sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan sa ilalim ng Green Canopy Program ng pamahalaang panlalawigan, katuwang ang mga boluntaryo. Sinabi ni Governor Ramon Guico the third, layunin ng programa na makapagtanim ng isang milyong puno bago matapos ang kanyang termino. Kabilang sa mga itinanim ang mangroves, bamboo, at mga puno ng prutas gaya ng kalamansi, atis, langka, abokado at guyabano. Inilunsad noong twenty twenty-three, layunin ng programa na hikayatin ang mamamayan sa pagtatanim at pangangalaga ng kalikasan. Sinabi po ni Jose Estrada Junior ng PAGASA Dagupan, nakatutulong ang mga puno laban sa baha, soil erosion at matinding init na lalong naramdaman noong El Niño twenty twenty-four. Samantala, ipinaliwanag ni Guico ang pagputol ng ilang puno sa Capitol Grounds sa Lingayen upang bigyang daan ang mga bagong gusali tulad ng eleven-story Capitol Plaza at International Hotel. Giit niya, bahagi ito ng modernisasyon ng Kapitolyo na magiging environment-friendly, ligtas at kaaya-aya para sa publiko at mga turista.